Magandang magandang araw pong muli sa inyong lahat. It's now 10:16 a.m. dito sa Hawaii time. I know it's 5:16 in the morning sa Pilipinas. Kaya naman, ang portion natin ngayon ay Lihim na Liham. Kung meron kang sikreto na gusto mo nang ikwento, ang kaso nahihiya ka pa, huwag kang mag-alala. I-PM mo lang ako. Ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagtambay sa panonood. Ito po yung ating panlimang episode. Ayan. So meron po ulit tayong letter sender na hindi natin papangalanan. At kung halimbawa po na gusto nyo marinig ng buo yung ating mga kwento or yung mga lihim na liham, feel free to subscribe, follow YouTube channel Tunay na Tao or Facebook Tunay na Tao. Ayan. So, Dear Papa L. So sa mga bago pa lang po na makakapakinig nitong Lihim na Liham, pwede po kayong kumuha ng kape, at the same time pwede rin po kayong maglabas ng tissue. <laughs> So, ayan, simulan na natin. Hi, Papa L. Gusto ko i-share ang kwento kong ito sa'yo. Maselan to at alam kong mahuhusgahan ako ng mga tagapakinig mo. Pero syempre, dahil binabagabag ako ng eksenang ito ng ilang araw, kailangan kong ilabas ito. At ikaw ang naisip ko na magandang platform para mailahad ang kwentong ito. Hindi ito kasi sexy ng mga nakakaraang kwento mo, pero sana mabasa mo pa din. Nga pala, hindi ko pa po nababasa ang lihim na liham natin ngayon. So, kung halimbawa po na mapapakinggan nyo simula sa simula, pwede po tayong magbigay ng pamagat sa dulo. Ayan po. Ako nga pala si Erica, isang babaeng buhay na buhay basta sumapit ang gabi at bumukas na ang ilaw ng mga bars at gimikan. Masipag ako magtrabaho. Kayod kalabaw ako sa umaga at isang kabugera pagdating ng weekend. Di pwedeng hindi malalasing at kailangan makailang bar na tatambay ang pagwalang pasok. Katulad din ng dalawang naunang letter sender mo. Sa inuman din, nagsimula ang lahat. Iba talaga kapag may inuman at alak eh. <laughs> Sa laki ng Metro Manila at sa dami ng bar dito ay talagang masasabi kong mapaglaro ang pagkakataon. Nakita ko ang isang taong di ko inaasahang makita, front act siya sa isang kilalang band na papanoorin ko nung gabing yon. Solo ako at nasa bar lang ako, nakaupo. Bigla niya ako nilapitan. "Solo ka, Erica?" Tanong niya. Sumagot ako, "Uy, Roy, oo, solo ako. Ikaw, sinong kasama mo?" Wala din siyang kasama noon dahil hindi naman pwedeng isama ang asawa at anak niya. Kinamusta ko pamilya niya dahil matagal-tagal kami na hindi nagkita. Ninang nga pala ako ng pangalawa nilang anak. So magkumpare kami. Nagkwentuhan kami saglit hanggang sa umakyat na siya sa entablado. Nung main act na, tumabi siya sa akin sa bar at nag-inom na lang kami habang nanonood. Paminsan-minsan nagbubulungan at nagtatawanan hanggang sa naramdaman na naming may tama na kami sa alak. Tinapos namin ang gig at nilapitan kami ng artist. Inimbitahan kami sumama sa Batangas bilang after party. Biniro pa namin na ang layo ng after party kasi daw andun yung accommodation nila kasi may gig sila doon kinabukasan. Nagkatinginan kami na waring nagtatanungan kung sasama ba kami at kaya pa. Bilang magkumpare at magtropa, sinabihan ko siya na magpaalam sa asawa at sabihin lahat ng kasama para kako di mag-alala. At pinayagan naman siya ng wife niya at binilinan pa na mag-ingat. Kaming dalawa lang ang nasa kotse niya. Di na kami nagsabay ng ibang artist para pag gusto na naming umuwi ay wala na kaming iintindihin pa. Dumaan muna kami sa 7-Eleven para makabili ng food at drinks at mga toiletries. 2:00 na ng madaling araw ito. At mabilis naman kami nakarating sa Batangas. Salamat sa tatlong kape ay gising pa kami. At di naman kami na aksidente. Irresponsable ang mag-inom sabay drive. Pero pag nasa ganong estado ka talaga ay napakalakas ng loob. Habang nasa SLEX kami, ang usapan namin ay tungkol sa pagbubuntis. Nabanggit ko na di ako madali mabuntis. Naiinggit ako sa mga babaeng walang kahirap-hirap sa larangang yan. Nagbiro siya.
O mamaya, subukan natin kung mabubuntis ka. Di ba? Di ka buntisin? Nagkatinginan kami at nagkatawanan. Hanggang sa naiba na usapan namin. Di namin namalayan na nasa resort na kami sa saya ng kwentuhan. Pagdating doon sa resort ay madaming nakahain na mainit na pagkain at malalamig na beer. Buti na lang may souvenir store ang resort, nakapagpalit ako ng komportableng damit. Diretso inuman, kwentuhan at kantahan. Maya-maya ay nilapitan kami ng mga staff ng resort para dalhin sa mga cottages ang mga gamit namin. Pinagsama-sama na ang ibang guests sa isang malaking accommodation habang kami ni Roy ay nasa mas maliit lang at dalawa lang kaming magkasama. Sabi naman namin ay okay at sobrang close naman namin at wala kaming malisya. Maya-maya, tinabihan ako ng artist na nagpagig. Nakipagkwentuhan sa akin dahil madami kaming common experience. Nakatingin lang siya sa akin at nakikinig sa kwentuhan namin. Maya-maya, nakaramdam na ako ng matinding pagkalasing. Sabi ko, iidlip muna ako. Nagpresenta si Roy na samahan ako sa room para alam din niya kung saan. Inayos lang namin mga gamit namin at nag-shower na din ako. Si Roy naman ay bumalik na sa inuman. Nahihiya pa siyang hindi bumalik. Maliwanag na talaga sa labas nang pumasok ako or nang pumasok siya sa kwarto. Nagulat ako nung tumabi siya sa akin sabay yakap na mahigpit. Ramdam kong lasing na siya talaga. Medyo hinalikan niya ang balikat ko habang yakap-yakap ako. Di ako nakapag-isip na maayos ng sandaling yon at hinayaan ko siya sa ginagawa niya. Makalipas ang ilang minuto, nakaramdam akong lumalim ang paghinga niya hanggang sa nadinig ko na ang paghihilik niya. Nakatulog na siya habang ako ay nalilito at pinipilit isipin kung ano ang trip ng kumpare ko. Hilong-hilo pa ako sa lasing at lito, pero di ako dapuan ng antok. Hindi ako dinapuan ng antok pero iba ang dumapo sa dibdib ko. Ang kamay ni Roy na mainit na sumapo sa dibdib ko. Medyo nagulat ako. Nakatalikod ako sa kanya kaya pagharap ko ay nakita ko na nakatitig siya sa mata ko.
Habang nakalugay ang mahaba niyang buhok, siguro nakita niya sa mata ko ang pagkalito. Bumulong siya. Alam kong ikaw yan. Di ako nalilito. Matagal ko nang gustong gawin to sa'yo, kaso walang chance. Sumisigaw utak ko na mali ito sa kahit anong anggulo. Pero crush ko talaga siya kahit noon pa. Nagising ang dating damdamin sa init ng pagkakahalik niya sa akin. Parang mauubusan ako ng hangin ng sandaling yon. Halos sabunutan ko siya para mas mapalapit mukha niya sa akin at huwag tumigil sa kanyang paghalik. Ang mapusok na halikan ay nauwi sa madahas na pagtatanggal ng mga damit namin. Medyo nanghinayang lang ako at bagong bili yung summer dress na suot ko noon. Medyo napunit nung nagmamadali niyang hinubad ito sa akin. Matapos makapaghubad ay inihiga niya ako sa kama at pinaulanan ng halik buong katawan ko. Leeg ang inuna niya, pinuntirya habang hawak ang dibdib ko. Marahang pinaglalaruan ang mga nakatirik na tuktok ng mga bundok na iyon. Bumaba din ang bibig niya sa isang bundok ko or sa isang, paano ko ba sasabihin, suso? Bumaba ang bibig niya sa isang suso ko habang himas niya ang isa. Medyo marahas at gigil na gigil ang pagsipsip. Daig pa ang uhaw na uhaw na di nakainom ng 3 araw. Tumayo siya at hinila ang katawan ko para iayos ng pwesto. Kasunod niya pinagtuunan ng pansin ang aking kuweba ng ligaya. Medyo kinabahan ako at nanabik sa kasunod niyang gagawin. Di ko naman inaasahan na may magaganap na ganto, kaya hindi ko naahit ang buhok na nakapaligid sa matatambok kong hiyas. Kinapa niya yon at nilaro. Bumulong siya sa akin. Basang-basa ka na. Pero mamaya ko pa yan papasukin. Pahihirapan muna kita. Napahinga ako ng malalim nang bigla niyang dinilaan ang nananabik kong kuweba. Wala na akong nagawa kundi umungol at magmura. Dinilaan niya ang perlas ng sinilangan hanggang sa butas, hanggang ipinasok niya ang dila sa basang-basa kong butas. Napaangat na ang puwit ko at balakang sa sarap. Sinasabunutan ko na din siya para mas mapasubsob pa siya sa kuweba ko.
Marahan din gumagalaw ang balakang ko para mas mapatutok kung saan ko gustong tumama ang mga dila niya. Nakatapos ako sa dila at daliri pa lang niya. Nung naramdaman niya na natapos ako, ay ipinasubo naman niya sa akin ang tigas na tigas niyang alaga. Sa una, masuyo kong dinilaan mula ulo hanggang sa katawan. Hanggang isinubo ko na, andun na yung mahigpit kong nilabas-pasok sa bibig ko habang nilalaro ng dila ko ang katawan ng alaga niya. Isinagad ko hanggang sa kaya ko dahil alam kong magugustuhan niya yon. Nilaro ko din ang dalawang bola-bola niya habang subo-subo ko ang alaga niya. Iniangat niya ako dahil sabi niya gigil na gigil na siya. Baka labasan siya agad. Pinaupo niya ako sa ibabaw niya at ipinasok ng biglaan ang alaga niya sa naglalawa kong kuweba. Medyo napatili ako dahil sa matagal din na akong hindi nagagalaw. Ginilingan ko siya at hinawakan niya ako sa balakang at ibinaon niya ng todo ang ari niya sa akin. Sabay sabing, "Punyeta ka, ang sikip mo, sarap mong laspagin." Dirty talks at gigil na pagkapit ang ginawa niya. Patuloy naman ang pag-indayog ko sa ibabaw niya habang nakakapit siya sa headboard ng kama. At siya naman ay lamas at sipsip ang ginawa sa mga dibdib ko. Ikinataas ng libog ko ang ginagawa niyang yun. Nung malapit na siya, ay iniangat niya ako at pinatuwad. Hinatak niya ako papunta sa gilid ng kama at pinasok ulit ang alaga niya. Malalim at marahas na pagbayo ang iginawad niya sa kuweba ko. Napalakas ang ungol ko at napamura na din. Hanggang nasabi ko na, "Sige pa, harder, make it rough please." Napangiti siya at gigil siya na tinatampal at medyo sinasaktan ako habang binabayo niya ako mula sa likuran. Maya-maya ay nakatapos na din siya. Tatlong madiin na pagbayo ang ginawa niya at naramdaman kong lumabas na ang mainit na likido sa alaga niya. Muli ay nakatapos din ako. Naulit pa yan ng 2 beses bago kami umuwi.
Tahimik kami habang nasa biyahe pa uwi. Nabigla napapatawa nung nasa SLEX na kami. Nag-uusap kami na di na uulitin. At yun, dapat walang makaalam. Pagdating namin sa may sukat ay balik na kami sa dati. Magtropa ulit, magkumpare. Parang walang nangyari. At totoo, di na namin inulit ang kabaliwang yon. May ilang beses kami nagkakasama matapos yon, pero hang out ng tropa na lang talaga. Salamat na marami, Papa L, sa pagbabasa ng istorya. At alam ko na may kanya-kanyang opinyon bawat isa sa mga ginawa namin. Isang gabing nakalimot at naglunoy sa kasalanang masarap. Hanggang sa muli, Papa L. Ayan, maraming maraming salamat po. So ayun, bigyan natin ngayon ng pamagat yung ating lihim na liham. That's all for our lihim na liham. Kung mayroon kang sikreto na gusto mo na ikwento kaso nahihiya ka pa, huwag kang mag-alala, i-PM mo lang ako. Ako ang magkukwento ng iyong lihim na liham. Ayan. Sa akin, <laughs> delikado talaga yan, si kumpare. Kaya po, sa mga may asawa na, kung halimbawa po magkakaanak kayo, hanggat maaari, wag na kayong kukuha ng kumpare. <laughs> Puro kumare na. <laughs> Puro kumare na lang ako. <laughs> Puro kumare na lang ako. Oh, gusto ko yun. Gubat na masukal talaga. <laughs> Talaga pinakinggan mo yung detalye <laughs> na hindi siya nag-ahit. So, pwede. Teka, gubat na masukal. Naligaw. <laughs> No, mas maganda yata to. <laughs> Parang mas gusto ko yung naligaw sa gubat si kumpare. Ayan. <laughs> Mas gusto ko yan. Ayun nga, anong masasabi nyo sa mga ganong eksena na about kumpare at kumare? Ayan. Anything. Wala namang ano dito eh. Walang manghuhusga sa inyo. Ayan. Base sa mga nakaraan nyo. Ayan. Kumbaga, past is past, ika nga ni Cap. <laughs> Hindi ako, masasabi ko lang dyan, ang halik mo namimiss ko. <laughs> Hindi, mas gusto ko yung ano, <laughs> bola-bola na may itim na. <laughs> Hindi, mas gusto ko yung naligaw sa gubat si kumpare. Ayan. So, yun nga. Masasabi ko lang. I don't know kung paano ko sasabihin. Ewan ko, mali eh. Kahit sang anggulo natin tignan, mali talaga. Pero sila yun eh. Alam mo yun, ba't natin sila huhusgahan, di ba? Sabi nga natin, ang importante, naging masaya. <laughs> Ayoko nang palawigin. Past will never be past. <laughs> Gubat ni Kumare Masuka. <laughs> So yun lang yung ating lihim na liham na pinamagatang Naligaw sa Gubat si Kumpare. <laughs> Di ba? Ang ganda ng ating pamagat. So maraming maraming salamat po. Yeah, exactly. Yun lang yung masasabi ko. Nagkasarapan naman sila. And it is still a lihim. It's still a lihim. Nagkaroon lang siya ng lakas ng loob. Nagtiwala siya sa akin na naikwento ko dito sa ating lihim na liham. But for me, as long as naging masaya kayo at sinabi naman nyo na tropa na lang talaga ang tinginan nyo, magkumpare lang talaga. So yun lang yung masasabi ko. Wala nang iba. At ayoko nang pahabain pa dahil <laughs> ladies ha, wag magsasama sa inuman pag <laughs> may alak at wala. Or I mean, kapag alam mong inuman, ayan, yan yung maganda opinion siguro na masasabi ko. Kapag sa mga kababaihan daw, kay na kumare, sa mga kumare, kapag alam nyo may inuman, bago nyo ito puntahan, <laughs> siguraduhin nyo na kayo ay nag-ahit na. <laughs> Ay. Ganon din naman sa kalalakihan. Ayan. <laughs> Hindi lang pala kay kumare, pati kay kumpare. At diyan natatapos ang ating lihim na liham. Maraming maraming salamat po. And